Nakita natin dito na March 5, di ba? March 4 yung pangyayari. March 5, nag-assume kaagad. Hindi pa nabuburol si Roel Degamo. I think kinagabihan pa nga to eh. Or sabihin na natin the next day. Nag-assume kaagad at nag-oath taking itong si Vice Governor at that time na si Guido Reyes. Yun, kita nyo naman si Abalos. Pagkatapos niyan, ang sumunod is nung
Pero na-discuss natin to nung kainitan nung issue na yan dyan sa Negros Oriental. Sabi natin parang ang bilis naman. Parang hindi pa yata nakakapag luksa. <laughs> Meron na kagad pinanumpa. Oh, so medyo nagtaka na tayo noon. Noon pa lang nagtaka na tayo.
March, ganun kabilis dito sa House of Representatives. Ayan o, March 6 yung date niya, no? Kita nyo naman. Bill creating NIR hurdle House. And the House Representative has unanimously approved on the third and final reading measure creating the Negros Oriental, Negros Island region. Ayan, lahat nag-vote, garnering 250 affirmative votes during nominal voting on Monday. Itong House Bill number 7355 or an act establishing the Negros Island region and appropriating funds there kapag pinag-uusapan yung funds. Ano ho? Makita natin dito, ano, the measure gained traction in the 19th Congress under the administration of the President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. It is one of the 12 priority measures of Marcos administration, isa sa mga priority niya. Biruin niyo. That the House of Representatives under the leadership of Speaker Martin Romualdez vowed to pass this year. So, ang tanong natin dito, <clears throat> papaano niya mai-implement itong isa sa pinaka-measure, isa sa measures ng Marcos administration kung nandyan at buhay pa si Governor Roel Degamo? Alam naman natin lahat na lahat ng officials dyan sa Negros Oriental, Negros Occidental, Siquijor ay boto doon sa NIR bill except for one, si Roel Degamo. So, kung isa ito sa measures nitong si Bongbong Marcos, itong creating ng NIR na ito under 19th Congress, paano mangyayari yon kung buhay si Governor Roel Degamo? So, come to think of it, i-picture natin, ano kaya ang paraan? Ano ang solusyon para ma-move forward natin yung NIR na ito, yung Negros Oriental, Negros Occidental, Siquijor? Paano nila pag-isahin yon? Kasi ano to eh, appropriating funds thereof. So, ibig sabihin, magbubuhos yung pondo dito sa NIR na ito. Hindi ko
Ayan, technical working group. Yan po ang binubuo kapag ka meron po silang parang experiment. Pag meron po silang experiment na gagawin, tapos bubuo sila ng technical working group para pag-aralan ito. Magda-dry run sila. Now, ang sinasabi dito is against na against si Governor Degamo dito. Kasi syempre, pag-iisahin yung dalawang region. Actually, tatlong probinsya. Pati Siquijor. Pag-iisahin na.
Negros Island, ano ba yun? Negros Island Region, NIR. So ang tanong dito, sino ang magiging leader nitong NIR na ito? Oh, so ayun yung sinasabi ni Jojo. Again, a technical working group, yan po yung binubuo ng Kongreso para pag-aralan yung mga bagay-bagay kung feasible ba, kung posible ba, kung workable ba, kung mas maganda ba na pag-isahin itong lahat ng mga probinsya sa Negros, Negros Oriental, Occidental kasama Siquijor.
Lang alam kung ano bang meron dyan. At talagang isa sa pinaka-measures ito. Samantalang nagsimahalan yung bigas, yung sibuyas, import dito, import doon. Pero ito pala yung isa sa pinaka-priority measures ng Marcos administration. So, of course, March 5 nangyari. March 4 nangyari yung killing. March 5, nag-assume ng office itong si Guido Reyes. March 6, nag final third and final reading na yung HB 7355. Remember, hindi ka magkakaroon ng third and final reading kung hindi lahat ng public officials dyan sa Negros Oriental, Occidental at Siquijor ay pumayag. Ibig sabihin, nung nag-assume office si Guido Reyes, pumirma na siya. So ibig sabihin, lahat na ng public officials, wala nang tutol, lahat na unanimous ng public officials sa Negros Oriental, Occidental, Siquijor. That means
May punto tingnan ninyo. Doon sa mga hindi nakasunod, okay? So, di umano sa tatlong 'yan, yung isa na lang ang hindi pa nakikipag-cooperate, which is Negros Oriental. Tapos namatay siya ng A4, A5, meron na sila kagad pina-assume. Para saan? Mag-assume ka na para ano? Ito haka-haka lang ni Jojo to ha. Mag-assume ka na para pirmahan mo na. Kasi kayo na lang di pumipirma eh. Kasi ang bilis talaga. Di ba? 4 namatay, A5 nag-assume. Sumunod na araw, anong araw yun? Yung nakalagay dito, anong araw na yung nakalagay dito? Basta yung mga same ano yan, same week, eh third and final reading na nung kanilang plano na gumawa ng technical group for Negros Island Region na pag-isahin na yung Oriental, Occidental at Siquijor Province. Yun.
Magpupurso na. Kasi nakita niyo yung sequence of event. March 4 nangyari. Nag-assume ng office ng March 5 si Guido Reyes. Ibig sabihin, pinirma na niya yun kasi hindi mangyayari yung March 6 event, which is yung third and final reading ng HB 7355 kung hindi pinirmahan ni Governor Guido Reyes at that time. So, sequence of event, nakita ninyo, ito pala yung whole of the nation approach ng gobyerno na sinasabi palagi ni Abalos. So, nakita niyo naman dito, no, sa balita na ito.
Ito po yung NIR bill. Sabi dito, the measures provides for the creation of the Negros Island Technical Working Group. It will be composed of the representative from the Office of the President, Department of Budget or DBM. Ayos, di ba? Whole of the nation approach. Department of Interior and Local Government, Abalos, <coughs> Office of the Governor of the Provinces of Negros Oriental, okay, Negros Occidental, and Siquijor and all elected districts. So, sabi ko, ulitin ko, hindi mangyayari ito kung hindi papayag lahat ng governors and elected officials sa tatlong probinsya na
Sino, actually, sino ba naman papayag niyan? I mean, tayo to eh. Tapos kukunin nila, tapos ang mangyayari, isa sa amin tatlo yung pwedeng maging leader nitong pinag-merge na isang magiging ng isang region, o magiging ng isa na lang yung gobernador dyan. Sino? Ako ba? Siya o siya? Hindi ako papayag kung sila. Kailangan ako. Medyo malalim to ha. O, medyo mas malalim itong anggulo na ito kaysa dun sa sugal.
Ayan. And of course, including yung representative from Bacolod City. So yun po, the technical working group shall formulate strategic plans to put in place institutional arrangements for the NIR, recommend to the Office of the President the preferred location of the regional center, arrange the requirements of the organizational development, staffing, and budgeting of the regional line and regulatory agencies, as well as imperatives of development planning and investment programming. Hindi ko lang alam kung ano ba talagang meron dito, yung sequence of events. Kasama dun yung matay. Hindi namatay, pinatay. Galing, galing, galing. So anyways, ayan.
Hindi ko din alam kung ano magiging mabuting effect nito. Kasi ang laki nito, kaya nga hinati yan nun eh. Kasi sobrang laki niyan eh. Kung ang tatlong yan, isa lang yung magpapaandar, napakahirap niyan kasi sobrang laki na niyan. Sobrang laki na niyan. Parang, kasi magkaiba na salita dyan eh. Sa Negros Oriental, Bisaya. Negros, ay hindi. Sa Negros, tama, sa Negros Oriental, Bisaya. Sa Negros Occidental, ano naman dun, Ilonggo. O, so kailangan yung ano mo, yung magiging leader niyan, Bisaya tsaka Ilonggo.
As per HB 755, all departments, bureaus, offices, agencies, instrumentalities of the national government, including government-owned and or controlled corporations and government financial institutions are hereby directed to extend full assistance to the NIR in support of its functions and activities. So, ibig sabihin, yung national funds, alam nyo na, ganun na kadali na maipadala doon sa NIR. So, kung iisipin natin, parang it's one way or one form na yung pondo from the national government, ganun na lang kadali ipasa dito. Which is, halos lahat nga, sabi nga natin sa past vlogs natin, eh, halos naman nandyan, eh, Andyan yung Marcos cronies, di ba? Yung mga cronies ni Marcos, nandyan sila, di ba? Sila Benitez, tapos nandyan din sila Bong Pineda. So yun, makikita natin yung sequence of event. As you can see dito sa recent na balita, August 12, 2023, nakita na natin pumasa na rin sa Senate. Senate leadership vows passage of NIR bill in December. So in just 2 months time, meron na tayong NIR. Nakita nyo, under kay Zubiri, ganun din. Kasama dito si Benitez. Si Benitez. <clears throat> Okay, good. Ito na. Siguro kung i-connect natin, meron bang, ang katanungan natin dito, meron bang kinalaman dito yung pagpatay kay Roel Degamo?
Alam mo, pagdating dyan sa tanong na yan, lahat is posible, Jojo de Guzman. Posible lahat. Kasi nga, ang naging problema dito is, hindi nga itong kaso na to ay feeling natin, at siguro naman mag-a-agree yung karamihan dito. Feeling ng lahat, itong kaso na to ay hindi na imbestigahan ng maayos. Ibig sabihin, hindi nila nasilip lahat ng anggulo. Isang anggulo lang yung kanilang pinokus, ayun na nga, nakuha na nila yung gusto nila. So, in terms of, pwede kaya na maging, so this is a conspiracy. Sabi nga, pwede kaya na maging reason ito sa pagkasawi? Siya na lang yung hindi pa kasapi dito or pumipirma dito or nag-a-agree dito? Oh, medyo pwede, pero pwede ring hindi. Kayo na bahalang humusga.
Kasi kita natin ano, pagkatapos ng mga ito, wala si Teves, wala na si Teves, tinanggal nila sa House, tinanggal nila sa Kongreso si Teves. Parang force yung pagkatanggal sa kanya kasi unang-una wala pa siyang kaso nung siya ay tinanggal. Wala pa yung warrant of arrest, hindi pa
Kasi considering na mayroong technical working group ang Congress, sigurado ako mag-o-oppose itong si Teves at magiging sakit ng ulo nila yan kasi kung mag-o-oppose yan and then kukuha yan ng mga kasamahan niya sa Congress para yung kanyang opposition ay suportahan, eh kumbaga magiging siyang hadlang dun sa kanilang plano. Kaya nga kung pagtatagpi-tagpiin mo, katulad ditong sinasabi ni Jojo, yung chain of events, talagang yung sequence of events eh sobrang planado, sobrang smooth. Namatay a 4, a 5, may pinanumpa. Oh, tapos biglang may technical working group and then biglang naging terorista itong mamang to, tinanggal sa, kasi yung pagiging terorista nga niya, 'di ba, kine-question pa natin kasi nga parang malabo na terorista ito eh. Siguro mamamatay tao, pero terorista parang hindi naman ibig sabihin mamamatay tao ka, terorista ka na eh. I mean, para sa akin ha. Oo, so naging terorista tapos dahil doon natanggal siya sa Congress and then smooth na. Wala nang tinik sa, kumbaga wala nang humps na dadaanan, wala nang checkpoint. O kasi syempre, ano yan eh, alam naman nila, hindi nila kaalyado yan. Tapos probinsya niya yan.
O hindi ba? Siyempre yung landscape ng politika sa tatlong probinsya na yan, magbabago talaga. Kaya sigurado ko na may mag-o-oppose dyan at feeling ko, isa ito <laughs> si Congressman Teves, dating Congressman Teves na talagang mag-o-oppose dyan ng bonggang-bongga. Oo, so yun yung makikita mo na parang connection, parang smooth eh. Planado talaga eh. Tapos ngayon, oh, mantakin mo, third and final reading, pumasa, ngayon, nasa ano na sila, pag-create na sila ng mga IRRs or pag-create na sila ng mga rules and regulations nila siguro para matuloy na tong ano na to, tong usapin na to dahil wala nang hadlang sa atin eh. Oh, wala nang kapangyarihan si ano, yung Teves na isa dahil tinanggal natin. Si ano, 'di ba, yung isang Teves, yung dating gobernador, oh, wala na rin. Tapos itong Teves na congressman, wala na din. O sino pa nga harang sa atin? Wala na.
Siya terrorist pero tinanggal siya, di ba? Nung nagkaroon na ng parang in power na yung Degamo at Diaz doon sa Negros Oriental. Ayan na yung mga dating yung tinanggal na STL, binalik nila tapos sa pamumuno ng Degamo at ni Diaz. Nagkaroon ng DSWD ano yun, beneficiaries in ganito ganyan. Ang namumuno si Janice Degamo, si Fritz Diaz. Kasama doon ng picture ni Martin Romualdez. So, kung i-connect natin, connected sila sa isa't isa. Connected
<laughs> Loko-loko din si Jojo. Sabi niya kung i-connect natin, konektado sila. Eh, kinonek na natin. Ikaw talaga, niloloko mo ko, Jojo eh. Idol na idol talaga kita eh.
Ang lahat ng pangyayari, yung nangyari sa Senate hearing, yung ginawa nila kay Teves, yung pangyayari ngayon na magkakaroon ng eleksyon sa December para sa bagong congressman or representative, ilalagay nila sa Congress. Tapos yung tatlo nag-aagawan, si Lopez, Degamo, si Fritz Diaz. Kung talaga sila, tingnan mo, di ba, hindi na lang nila ibigay sa gusto ng taong bayan. O kaya, alam niyo, makikita mo dito na nag-aagawan din yung tatlo na yan. Lopez, Degamo, Diaz. Ay nako.
Yun, palakpakan. Kawawang mga taga Negros. So, kawawa. Pero hindi natin alam kung ano yung magiging effect nitong pag-iisa ng tatlong probinsya na ito. Well, ang alam natin is magiging isa na lang yung control.